For today's video mga kakusa, no, tuturuan ko kayo paano i-cover ang kantang Akala Ko'y Langit by Siakol. Simple lang ang mga chords nito mga kakusa, no. E minor, A minor, G, tapos E minor, tapos A minor, tapos G. Yan lang po ang verse. At sa pre-chorus niya, E minor, B minor, tapos 2 times nyo lang gagawin. A minor ulit, tapos B minor, tapos C, tapos B minor, tapos E. Doon na po yan sa ano, wala na kahit pa maganda mong alaalang nakakapit. Yon. Tapos, aalisin ko na rin ang larawan di mong nakasabit. Tapos G, pause lang sa G. Tapos, balik na ulit sa verse. Ito lang, ganito lang yan. At tinangay ka na ng hangin. A minor. Palayo sa akin. Ang strumming pattern po niya mga kusa ay ito. Down, down, up, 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 down, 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 up, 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 down. At tinangay ka na ng hangin, papalayo sa akin. Wala nang iisipin, kahibangan ko'y natapos din. Nasanay na akong magulo ang mundo, nasanay na akong malayo sa'yo. Wala na kahit pa maganda mong alaalang nakakapit. Aalisin ko na rin ang larawan mong nakasabit.
Balik na naman kayo sa verse. Paulit-ulit lang mga kusa, no? E minor. At tinaray na rin ng usok. Down, up, up, down lang pa rin. A minor. Naglaho na at may tuldok. Di na makakapasok. Tapos na ako sa pagsubok. Pre-chorus na naman mga kusa. E minor tsaka B minor. Alam ko nang may tama ang mali. Alam ko nang ang sobra'y may sukli. Dahil lang isang katulad mo'y liwanag na marikit. Chorus. Kala ko'y langit, bakit ang init? Lagi na lang nag-aakala dahil sa pagtitiwala. Akala ko'y langit, bakit ang init? Huli man daw ang pagsisisi, may umaga naman pagtapos ng gabi. Yun lang mga kusa, no? Sa chorus mga kusa, ang chords niya ay G, G, E minor, A minor, tsaka D. Yun lang mga kusa.